Hello guys and welcome back sa channel ko. So mayroon tayong bad news ngayon. Yung bad news na yun is yung inverter ko na one-solar 12 volts is nasira. So buti na lang is nandun ako nung tumunog ng hindi maganda yung solar inverter. So medyo natakot ako eh kasi pinatay ko lahat ng mga breaker. Eh yung nagkataon pa naman <laughs> yung problema pala is si inverter. Akala ko nagkaroon ng short circuit sa ibang components. And si inverter walang breaker eh. So explain ko later bakit wala siyang breaker. And yun, napatay ko na lahat. Nandun pa rin yung tunog. Kaya hanggang sa in-off ko na mismo si inverter. Stay tuned lang para makita nyo kung <laughs> ano talaga nangyari sa inverter. Ngayon, nagka-problema yung inverter natin. Bigla siyang tumunog ng hindi ka nais-nais and may naaamoy akong nasusunog na kuryente kaya pinatay ko. And yun, check natin ulit, buksan natin para yun, makita natin kung anong sitwasyon niya. So i-on ko na. Yun. Kung maririnig nyo, hindi maganda yung tunog niya. So papatayin ko lang medyo nangangamoy na kasi. So tumawag ako sa seller nito since ngayon na nasa Iloilo ako eh. At yung seller is Only Solar. Tinawagan ko kung pwedeng ibalik kasi under warranty pa siya, wala pang 1 year kasi. I think August ko na nabili ito and sa ngayon December, mga ilang buwan pa lang. And ayun, pinapabalik naman kasi i-check nila sa 12 volts. Maximum power is 1 kilowatt. At meron siyang peak power na 3 kilowatt. So maya-maya dalhin natin dun sa seller at i-video ko din kung ano yung naging sitwasyon kasi hindi ko din alam ano to. So buti na lang wala akong ginalaw dito. At I think under warranty pa naman siya. So see you guys sa seller doon. I-video ko na kung ano maging pag-usapan namin. Sige, thank you. Kita-kita tayo later. By the way guys, yung inverter ko na to is yun, dito siya nakakonect from battery. Ito yung battery is Hindi siya directly nakakonect dyan sa battery. Dito siya dumaan sa connector. So kung makikita nyo, itong wire na to na makakapal is papunta dito sa connector, and then merong wire dyan na papunta sa inverter. So hindi ko dinugtungan ng breaker sa kadahilanan na hindi daw mabuvoid daw yung warranty once na pinutol. Kasi pag kinabit natin sa breaker, kailangan nating putulin eh. May terminal na kasi and nakasama na kasi yung wiring nito. Yung dalawang wire, positive, negative, dun sa pagbili ko pa lang. Kaya nung tinanong ko yung seller kung maaari ko bang putulin yung wire para maikabit sa breaker, so yun, mabuvoid daw yung warranty. Physical damage na daw pag ganong sitwasyon. So baka mayroong breaker naman na hindi na kailangan putulin, pero hindi, wala pa akong may nakita eh. And then ganito na yung ginawa ko. So tatanggalin natin to, yung inverter. So tinanggal ko na rin to yung breaker niya. Nakabit sa AC, inverter to load, tinanggal ko na. And tatanggalin din natin to. Yun. At babaklasin na natin yung 6 na screw, tig tatatlo sa gilid. So, yun. So, bago pala natin babaklasin guys is patayin ko muna yung mga breaker. So, papatayin ko to yung supply from panel to charger and then from charger to battery. And then tatanggalin natin to. Kasi pag tinanggal natin to, delikado to, baka mag-short eh. So bago tanggalin to, tatanggalin muna tong positive, negative para wala ng supply ng power. At kahit magkadikit man yan, safe tayo. So yun, papatayin muna natin. So unahin muna natin yung panel to SCC or charger. PB1 to SCC1 and then PB2 to SCC2 and then SCC1 to battery and SCC2 to battery. So yun, automatic namatay yung charger natin. So start na natin yung pagbaklas.
So ito na guys, na ibaklas na natin. Ipapak na natin to at ibalik sa seller. Papacheck natin kung ano yung findings dito. So tatanungin ko lang kung anong problema para mai explain ko sa inyo just in case na maka-encounter kayo ng ganitong problem. So guys, yun pala. Wala talaga akong binago dito. Kahit yung wire na kasama na nung binili ko yung inverter, hindi ko pinutol, as is siya para lang hindi ma-void yung warranty. So after 1 year, hanggang ma-void yung warranty, yun, doon ko na siya puputulin para maikabitan ng breaker. So sa ngayon wala akong ginalaw dito. Ayun, toroidal or 12 volts toroidal solar inverter. One-Solar yung brand at Only Solar yung seller sa Iloilo branch.
Seguridad sa pagkain bilang mahalagang ang kanyang mga kasamahan sa Kongreso.
So okay guys, dito na tayo, nakarating na tayo sa pwesto ng Only Solar. So ito yung store nila dito sa Tagbak, Jaro, Iloilo City. Medyo mahaba-haba yung binyahe natin kasi umalis tayo doon 12:10. Yung dating natin dito is 1:50. So almost 1.5 hours yung biyahe natin. And papasok tayo doon para isauli yung defective or nasirang inverter. And under warranty siya. Ang problema nga lang is hindi ko makita yung resibo. So tingnan natin kung papayag sila na ibalik yung nasirang inverter na under warranty pero wala pang resibo.
6 pair.
3 meters ano?
Oh.
Likabok din yun.
12, 15. Tapos battery cable na 4.
Wala kami, sir.
Yung video ko sabi kay
Ha?
24 volts na.
gina-vlog ko man eh.
Apat na pares.
<laughs> Gina-post ko man sa ano, YouTube.
Ano na
Sige, sige. So problema ano, yung MOSFET, sunog yung MOSFET.
Pre.
Papalit. Isa lang, isang MOSFET lang no.
Bro, kuha na siya, sir. Board na, ilis doon. Lahat.
Board niya oh.
12V, apat.
Oo.
Dua ka
Board.
Kaya hindi kami maka, ano, repair.
Oo.
Isa ka DC 160.
Board yung lahat. Ano.
Isla ni gali board.
Dua ka DC 20, dua ka DC 6 kV, apat.
So, yun pala. Advice is di pwedeng gamitan ng
Nga AC.
Wala kami, sir.
rice cooker.
Ano sila?
Yan, may surge pala yung rice cooker tsaka yung heater.
DC 32 lang.
Hindi, ang 32 ari. Pero ang 40 amps nyo wala.
Wala, sir, wala. Ito yung sa AC 32, pinalitan ng 32 inverter.
So, papalitan ng board talaga.
Dua. Dua ka AC 20, isa ka.
Sunog.
Brass bro.
Yeah. Oh, grabe. Grabe yung alikabok.
Na.
September ko lang in-install. <laughs>
Ah, putok ko.
September lang in-install. Grabe na yung alikabok.
Sa load mo yan, sir. Kung hospital, sir, sa load mo na. Overload siguro yan sa heater mo.
So, libre yung ngayon yung ano natin, yung pag-repair kasi under warranty pero may fault din pala tayo. Hindi pala pwede rice cooker, heater kasi may surge pala yun. At least yun. So hindi natin dala yung resibo pero pwede pala malocate dahil may serial number naman. So yun, thanks sa seller at nilibre tayo ngayon. Pero next time daw hindi na pwede kasi iwasan na lang natin yung load sa rice cooker at saka mga heater. Electric fan na lang tsaka ref na inverter at saka ilaw. Yun na lang. Okay na, naikabit na natin. At naitesting na kanina, gumana na.
Sige, ito na lang. Sige na.
So, thank you sa Unli Solar at nagawa ng paraan.
Butang lagi ang dan. Nagdala sa ni.
Hi guys, kakarating na natin. So medyo mahaba-haba yung biyahe. Mga 3:51. So umalis tayo 12:10 and yung balik natin is 3:51. So mga nasa 3 hours and ilan yun? 20 minutes. <laughs> So yun, install na natin uli yung inverter. Pero bago yan, kakain muna tayo kasi hindi tayo nakapagtanghalian eh. Okay, kakatapos lang natin kumain and install na natin yung inverter. So ito na guys, nasa loob siya ng karton at ikakabit na natin yung inverter at may testing na natin kung gumagana, and hopefully sana gumana na para may libreng kuryente na naman tayo. Okay, so natapos na natin yung pag-install and na-check na rin natin yung polarity and then yung pagka tama ng mga wirings. So yun, nailagay ko na yung output ng inverter from inverter to breaker and then to breaker papunta siya sa ATS. And yun, naikabit ko na rin yung inverter dito sa battery, which is itong connector pala na ikinabitan ko ng inverter is nakakonect siya sa battery. So yun, ito na yung abangan natin kung talagang gagana siya. Unahin muna natin yung inverter. Pwede namang unahin yung charger. Pero sa ngayon is hayaan na muna natin na hindi mag-charge. Buksan natin yung inverter. And then yung ATS natin is naka-automatic. Nakapatay din yung breaker. Yes, sige guys, so buksan na natin. So automatic magkakaroon ng supply ito kasi wala siyang breaker eh. Baga nakarekta yung inverter sa battery. Ayun, buksan na natin. So pindutin na natin ng steady ito hanggang sa mag-on yung inverter. Okay. Mag-power up na. So wala tayong may naririnig or wala tayong may nakikitang fault dito sa LED. So walang fault, wala din tayong AC input. So ngayon, on na natin yung breaker and automatic magta-transfer si ATS from utility to solar. So i-on na natin guys. 1, 2, 3. Yun. Transfer na. So currently mayroon tayong load na 82 watts. Yung pinapagana lang dito is ilaw, electric fan, tsaka yung ref. So base dun sa pinag-usapan namin kanina is nasira yung MOSFET ng inverter dahil niloadan pala natin ng rice cooker. Hindi ko alam na mayroon palang surge power yung rice cooker. Sinearch ko sa internet is hindi naman ganun kalaki yung surge power ng rice cooker. Mga nasa 1.3 to 1.5 times lang ng kanyang rated capacity. So yung rice cooker namin is nag-rate lang siya around 500 watts, and then yung heater namin is 350 watts. So sabihin na natin na 500 watts times 1.5, so mga nasa 750. Yun yung base dun sa na-search ko. Pero yun, iwasan na natin para hindi masira. So kung talagang gusto natin gamitin yung heater tsaka yung rice cooker, kailangan natin mag-upgrade at least 3 kilowatts na 24 volts. So yun, nagpaplano pa akong i-upgrade yun to 48 volts actually. Pero yun nga lang, medyo kapos tayo sa budget kasi nag-aalangan din ako sa bubong namin na medyo hindi siya ganun katibay. Kaya ito lang muna. So try na rin natin i-on yung breaker ng... So unahin pala muna natin yung SCC to battery. So baka, yung kasi yung advice, baka masira yung charger natin pag inuna natin si PV to SCC. So unahin natin si SCC1 to battery. I-on natin. So yun, nag-power up na si solar charger 1 natin. And then SCC2 to battery. Nag-power up na rin si solar charger 2 natin. And then yung PB1 to SCC1 and PB2 to SCC2. So yun, nag-click na. Nag-start na siyang mag-charge.
So 16 watts lang yung charge guys. Ano na kasi, alas 3 na eh, kaya hindi na ganun kalakas yung init. Actually alas 4 na. So yung battery natin is 13.46 volts. Yung 16 watts din sa kabila, 13.5 volts. And si inverter is 13.5 volts at yung load natin is 82 watts. So yun guys, ito yung naging setup ko ngayon. Maganda yung naging serbisyo ni Unli sa atin kasi although medyo may fault tayo dito, niloadan natin ng rice cooker, pero kinonsider pa rin yung warranty. So kahit nasunog yung MOSFET dahil dun sa rice cooker, libre pa rin yung pag-repair ng inverter natin. Maganda yung service nila. Napatunayan naman natin ngayon. So pinalitan ng walang kahirap-hirap. And yun, sa normal lang naman pala guys yung inverter na masira kahit anong bagay naman, kaya nga mayroong warranty eh. As long na hindi lang natin inaabuso. So hindi natin alam eh na na-abuse na pala si inverter dahil niload na natin ng rice cooker tsaka heater, which is pasok naman siya sa rated capacity. Yun nga lang, hindi natin alam na may surge power pala yun. So sa ngayon, iwas-iwas tayo dun sa heater at saka rice cooker. Pasalamat muna ako sa One-Solar sa magandang serbisyo nila. And kita-kita tayo guys sa next na mga tutorial video ko about sa solar PV system. Magpapaalam muna ako and see you later or sa susunod na mga video ko. Bye guys!